Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakahawak ng umiiyak na sanggol na lalaki. Kapag napanaginipan mong humawak ng umiiyak na sanggol na lalaki, maaari itong magpahiwatig ng malalim na emosyonal na koneksyon at kahinaan. Ang sanggol na lalaki ay kumakatawan sa kawalang kasalanan at pagtitiwala, habang ang pag-iyak ay nagpapahiwatig ng emosyonal na pagkabalisa o isang pangangailangan para sa atensyon. Ang panaginip ay nagmumungkahi na maaari ka maging emosyonal na mahina o mayroong isang tao o sitwasyon sa iyong buhay na nangangailangan ng iyong suporta at pang-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong ex-girlfriend na umiiyak. Kapag napanaginipan mo ang iyong dating kasintahan na umiiyak, maaari itong nagpapahiwatig ng hindi nalutas na mga emosyon o hindi natapos na negosyo mula sa nakaraang relasyon. Ang mga luhang ibinuhos niya sa panaginip ay kumakatawan sa matagal na emosyonal na epekto ng paghihiwalay o ang hindi nalutas na mga isyu sa pagitan ninyong dalawa. Iminumungkahi nito na maaaring mayroong pa ring hindi nalutas na mga damdamin o hindi nalutas na mga bagay na nangangailangan ng pansin o pagsasara. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lalaking umiiyak. Ang panaginip ng isang lalaking umiiyak ay madalas na sumasalamin sa pangangailangan para sa emosyonal na pagpapahayag at kahinaan. Ang mga lalaki ay nakakondisyon upang sugpuin ang kanilang mga emosyon sa lipunan at ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pananabik para sa emosyonal na pagpapalaya o isang paalala na yakapin at parangalan ang mga emosyon. Ang pagkilos ng pag-iyak ay sumisimbolo ng pagpayag na ipahayag at kilalanin ang mga damdamin na nagpapakita na ang kahinaan ay isang natural at mahalagang bahagi ng karanasan ng tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak si Lola. Ang mga lola ay madalas na gumaganap na isang mahalagang papel sa dynamics ng pamilya at ang kanilang presensya sa mga panaginip ay maaaring sumagisag sa mga isyu na may kaugnayan sa pamilya. Ang panaginip na makita ang iyong lola na umiiyak ay maaaring magpahiwatig ng tensyon o hindi pagkakasundo sa loob ng inyong pamilya, sa personal man o sa pagitan ng iba pang miyembro ng pamilya. Maaari itong magsilbi bilang isang paalala na bigyang pansin ang kapakanan at pagkakaisa ng iyong mga relasyon sa pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may umiiyak sa iyong mga bisig.
Kapag nanaginip ka ng isang taong umiiyak sa iyong mga bisig, ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na koneksyon sa taong iyon sa isang emosyonal na antas. Ito ay maaaring sumagisag sa iyong kakayahang makiramay at mag-alok ng kaaliwan at suporta sa iba. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang isang mahabagin na kalikasan at handang magbigay ng aliw sa mga mahihirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang apo na umiiyak. Kapag nanaginip ka ng isang apo na umiiyak, maaaring ito ay sumasalamin lamang sa iyong sariling emosyonal na kalagayan o, o i-highlight ang hindi nalutas na mga emosyon sa loob mo. Maaaring ito ay isang pagpapakita ng iyong sariling damdamin ng kalungkutan, pag-aalala o pagkabalisa. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing paalala na bigyang pansin ang iyong emosyonal na kagalingan at tugunan ang anumang hindi na ipahayag o hindi nalutas na mga emosyon sa iyong paggising. Espiritual na kahulugan ng pag-iyak sa panaginip. Sa espiritual, ang mga panaginip ay madalas na nakikita bilang isang tubo para sa banal na patnubay at komunikasyon. Ang pag-iyak sa isang panaginip ay maaaring isang mensahe mula sa banal na hinihimok ang nananaginip na bigyang pansin ang kanilang emosyonal na kagalingan at ang damdamin ng iba. Maaari itong maging isang tawag upang galugarin at maunawaan ang mas malalim na mga layer ng emosyonal na tanawin ng isang tao, naghahanap ng espiritual na paglago at pagbabago sa pamamagitan ng emosyonal na kamalayan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pag-iyak ay maaaring kumakatawan sa emosyonal na pagpapalaya, hindi nalutas na mga isyu, kahinaan, pangangailangan para sa komunikasyon at empatya. Maaari silang magpahiwatig ng isang hanay ng mga emosyon tulad ng kalungkutan, pagkabigo, kalungkutan, pagkalito o takot. Ang pag-iyak sa isang panaginip ay karaniwan nagpapahiwatig na may isang bagay na kailangan matugunan sa iyong paggising.